Ayun, shout out sa mga taga-Samal.
Ah, tingnan ko kayo.
Magandang umaga po. Ayan, so gala-gala muna tayo sa pagsuroy.
Himala.
Ayan, tawag ito, kakain tayo sa labas.
<laughs>
Ayan. At bago tayo alis, at padala muna natin yung mga ogdek ng mga pana, mga katugsok. Ano yan, no? Meron pa tayong available dyan sa gusto po mag-ogdek. Ayan. At bago niyan, may followers tayo nagpa-picture.
One, two, three.
Ayan, shout out po.
Duha na ito.
Yan, shout out pala sa mga taga-Samal. Yan, maraming salamat po sa mga suporta niyo. Yan, shout out po.
Ah, magana laga.
Wala ramin duha. Hindi mo na. <laughs> Okay.
Ayan mga katusok, so may ano tayo, may mga followers tayo dito.
Hello.
Ayan.
Hello. Magandang hapon po.
Si ano pangalan? Pangalan, shout out.
Nick Sad, shout out.
Ayan, shout out po kay Nixad.
Shout out Tero Vlog, Tero Vlog.
Nick Sad.
Ayan.
Tero Vlog.
Ayan, shout out po.
Marami content.
So andito kami ngayon kasi na flat yung gulong namin.
Kung ano ay vlog.
Ayan.
Ha.
At yun ang mga katusok. So, andito na kami sa L B C. Ayan. So, pinadala namin yung mga orders ng mga ating mga customer. Ayan. So, andito na kami sa part ng ano, sa Dabsam. Ayan. So, dito kayo dadaan. Ayan. Dito yung entrance pala. Ayan. So, bago tayo makapunta sa Lansa, ay dadaan muna tayo sa scanner. O, para kung baka may bitbit tayo na hindi pwede madala. Ayan, so ito yung entrance. Ayan, tulak mo lang ito pa loob. Ayan, so yung mga bag natin, kung ano mang bitbit natin ay ibaba natin at diyan natin ilalagay para po ma-scan kung baka may laman po na, na hindi pwede, no?
Tanggal, tanggal.
Ayan. So, shout out ko pa lang yung ano pala dito.
Ha?
Ayan, mga nagbantay. Ayan, shout out, shout out po. So, may followers po tayo dito. So, hindi ko lang to nakilala. At shout out po sa iyo, sir. Ayan. So, kasamahan to nila Sir Sumoso Tata. Ayan. So, yan nakaupo dyan, no? Ayan. Ayan, shout out, shout out po. So, may
Ah, bago kami nagpadala. Ha? Aw, gabi, gabi pa mi naman na. Hmm.
At yun na nga, hindi ko naintindihan yung ano, sinabi niya. So, yun pala. Nagtanong siya kung wala ba kaming pamana. So, yun na nga. At yun, papunta na kami sa Lansa para sumakay at papuntang Davao. Ayan.
So palakaw-lakaw lakad kami dyan. Yan, so may papuntang pauwi, papuntang papunta doon. Yan. Yan. So dyan, mga dyan tayo magbabayad. At bago tayo makaalis at lista muna natin, natin yung ano, logbook muna tayo para kung mawala man yung ano natin ay tayo ay nawala na. <laughs> So ayan. So dito na. Dito na yung mga lansa at ito yung papuntang Davao. Ayan. So mamili kami ng upuan dyan. So hahanap kami ng walang nakaupo. Ayun na nga. So andito na kami. Ayan, nakatawid na kami at yan, palabas na kami. At andito na kami sa B P I.
Dali na pagplasta na
Ayan, so pasok muna kami sa B P I. Kuha muna kami ng pangbili ng pagkain namin. Ayan si sir, tinignan yung bago kung may pera ba. So wala pera yan sir. Ayan. Dito din si sir sa loob, yung shout out. Ayan, so andito na kami sa Chowking.
Ano na eh?
Ayan, so kami na yung kukuha ng pagkain kasi walang magsiserve sa amin.
Ciao pa na.
Kasi may mga customer. Marami daw.
Dua kaya.
Kunti lang sila. So ayan.
Ha? Sino pa?
Pupunta na kami doon sa aming misa, sa lamisa-misa namin. Ayan, so mga ano namin, no? Uh, sisiw. Ayan, dito ay may dalawang laureate, at uh, dalawang chowpan, at may dalawang extra rice. Ayan. So sino hindi mabubusog, mabubusog dyan? Ayan. Ayan, shout out po sa mga nanood at sa mga nag-share natin video. Ayan, shout out, shout out po sa lahat. Maraming salamat po sa inyong suporta. Ayan po, please po, eh, subscribe my channel and follow sa next video natin. Ayan, so mga fishing adventure natin, no? Ayan, maraming salamat po. At bago tayo alis, maglagay muna tayo ng tip sa mga magliligpit ng ating kalat. Ayan. At dito, sobrang daming isda aming nakita. Eh, puro mga may tama sa pana. Ayan.
Thank you for watching, guys.
Laki. Please subscribe and follow my channel, mga katugsok.